Uy, gising na! Gising na! Alas 5 na po. Ayan po. Oh, madilim pa sa likod ko kasi po pasikat pa lang po ang haring araw. Tumatahol na yung aso, marami na naglalakad sa likod namin dyan. Kasi ano na yan eh, highway na yan. Mga kalaki, gising na po ah. Ito na po ang magagandang tips at magagandang code ng mga 2-digit lucky numbers po para po sa inyo. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin talaga namang tinututukan na po ng mga karamihan. Maraming maraming salamat po sa mga tumututok araw-araw. Talag aabang na po ng 5 a.m. Mga nasasanay na po, nasasanay na sila na nag-aabang ng 5 a.m. Kaya eto na po, talagang gumigising din po ako ng ganitong oras para po sa inyo, para po magbigay ng mga lucky numbers po para po sa mga masusugid nating mga lucky followers na talaga namang hindi tumitigil, hindi bumibitiw. At sa mga napanalo na natin, maraming maraming salamat, congratulations po. Ayan, medyo masakit pa yung mata ko kasi naantok pa ako. Pero hindi dapat ako antokin dahil gusto ko magbigay ng mga lucky numbers sa inyo. Kaya ready na ba kayo? Kung ready na kayo, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki ha. Ito na po ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Bacolod. 1, 17. Cavite, 34, 25. Taguig, 12, 14. Mindoro, 8, 19. Marinduque, 35, 36. Caloocan, 21, 5. Muntinlupa, 8, 30. Palawan, 2, Gs. Zambales, 20, 26. Apayao, 5, 19. Quezon City, 31, 4. Pampanga, 1, 3. Pangasinan, 2, 7. La Union, 5 Gs. Ilocos Sur, 3, 4. Ilocos Norte, 12, 14. Nueva Ecija, 2, 29. Nueva Vizcaya, 8, 20. Masbate, 7, 2. Cebu, 5 Gs. Aklan, 21, 19. Aurora, 30, 34. Laguna, ano to? 1, 20. Quezon, 5, 15. Olongapo, 22, 25. Davao, 14, 18. Tarlac, 9, 13. Quirino, 8, 5. Romblon, 3, 2. Angono Rizal, 5, 24. Montalban Rizal, 27-18, Antipolo. 9:30, Taytay. 13 Gs, Cainta. 11:14, San Mateo. 21:27, Isabela. 2:18, Tuguegarao. 30:31, Roxas. 5:34, Capiz. 13:2, Bohol. 4:19, Bulacan. 2:20, ano to? 2:28, ayan, 2:28 Bulacan. Baguio, 1 Gs, Bicol. 13:15, Batangas. 17:25, Bataan. 14:27, Butuan. 18:31, Benguet. 12:34. At syempre Iloilo, 14:9. Ayan po mga kalaki, puputulin muna natin sa Iloilo para po sa mga masusugid natin mga followers dyan na nag-aabang po ng mga lucky numbers natin. Araw-araw po na nakasanayan na ito mga kalaki para po makatanggap kayo ng libreng lucky numbers ha. Dapat nakapollow po kayo sa legit na account. Hanapin po sa Facebook po mga kalaki ang Red Parunquin po ay may nagpapabati kaagad. Good morning Sir Red, sabi niya. Mamaya po babatiin ko kayo. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong 317,000 followers. Check kami po yan. May second account po tayo, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen at may 50,000 followers. Check ako rin yan. At Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin na pwede nyo i-follow at hingan ng lucky number sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na may 16,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, merong 423,000 followers, Red Parunquin po yan. Yan po yung mga social media account namin na pwede kayong magpa-code, magpa-send po ng mga lucky numbers, at humingi ng lucky numbers. Basta nakita ko kayong comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, automatic po papadala ko kayo ng mga lucky numbers. Basta nakapollow ah. Basta nakapollow mga kalaki. Walang, walang, walang sabi-sabi yan. May lucky numbers kayo matatanggap sa akin. Okay. At tandaan nyo, ang private consultation po, may membership po yan. Ng isang taon pa po yan. Private consultation, may membership, good for 3 months naman po. Diba? 3 months po ako magbibigay ng mga lucky numbers sa inyo. Natatayaan mo sa Lotto Pilipinas o abroad. Kahit anong laban yan, 3 months. Every 3 days, magpapalit po tayo ng numero. Iba po ang binibigay nating lucky number sa video at iba rin po sa private consultation kasi ikinocode ko po yung birth month at birth year nyo po. Yun po yung pinag-aaralan ko na ibibigay ko po sa inyo. Kaya kung interesado ka na sumali sa private consultation, subukan ang galing namin.
Mag-message ka na sa Messenger, kakausapin kita para legit, para hindi ibang tao ang kausap mo kasi maraming gumagaya sa amin. Okay? At bibigyan pa kita ng discount. Okay mga kalaki, tuloy na po natin ating mga lucky numbers. Ito na po muli si Sir Red na nagsasabi, ang 2-digit Leyte, ito na. 628, Samar, 527, Parañaque, 932, Manila, 59, Pasig, 2136, San Juan, 2032, Marikina, 1826, at Tabuk, 65. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga 2-digit lucky numbers. Pwede niyo pong i-rumble yan maya-maya pag inilaban niyo yan sa STL o kaya sa 2D Lotto, okay? At National. Siyempre po mga kalaki, dito na po tayo sa shoutout time. Ayan yung nagpapa-shoutout kanina. Dito po sa Butuan. Uy, Butuan. Hello po sa mga taga-Butuan. Maraming maraming salamat po dyan sa mga walang sawa niyong panonood. Hindi pa ako nakakarating ng Butuan. Gusto ko makarating ng Butuan. Maraming salamat po sa pamilya, ano to? Pamilya Diego. Pamilya Diego po, maraming maraming salamat po sa inyo at sa pamilya Dispo. Dispo at Diego, maraming salamat po sa panonood nyo syempre. At dito po sa mga tricycle driver po ng Santa Barbara, Pangasinan, hello po sa inyo. Wow, Santa Barbara, maraming maraming salamat po sa panonood nyo po sa amin. Mabuhay po ang mga driver dyan. Mananalo tayo, claim it. Gising na!